Alam mo ba kung bakit special ang Pasko sa Pilipinas? Kasi tayo lang ang bansa na nagche-celebrate nito ng 5 buwan. September pa lang, tunog Pasko na sa atin. Si Jose Mari Chan parang automatic na lumilitaw sa mall speakers. At yung mga parol? Grabe, parang concert lights sa dami ng kulay. Oo, tumataas ang bill ng kuryente, pero sino bang mag-aatubiling magpaliwanag sa Meralco para lang sa Christmas spirit? Naalala niyo pa ba yung excitement ng Simbang Gabi? Yung gigising ka ng madaling araw, akala mo para sa misa. Pero ang totoo, para sa mainit-init na bibingka at puto bumbong. Tapos yung amoy ng tsokolate at kape sa paligid, parang ang sarap bumangon kahit antok na antok ka pa. At sino bang hindi nakakaranas ng recycled gift giving? Yung regalo mo last year, babalik sa'yo this year, pero iba na ang wrapper. Diskarte lang yan! Tapos yung mga ninong at ninang natin parang mga ninja, expert sa pagtago tuwing Pasko. Pero pag nakita mo sila, jackpot ka sa aguinaldo. Pero alam nyo, ang pinakamaganda sa Paskong Pinoy ay hindi yung mga regalo o handaan. Hindi rin yung mga Christmas lights or ang Jose Mari Chan playlist. Ang essence ng Pasko sa atin ay yung pagtitipon ng pamilya, yung mga kwentuhan hanggang madaling araw, yung tawanan na rinig hanggang kabilang bahay, at syempre, yung lechon na bida sa Noche Buena. Kahit walang 13th month pay, kahit tight ang budget, kahit recycled gifts lang ang kaya, basta magkakasama ang pamilya, siguradong masaya ang Pasko. Kasi sa Pilipinas, ang Pasko ay hindi lang holiday, ito ay celebration ng pagmamahalan at pagkakaisa. Kaya sa mga kapwa ko Pinoy, ipagpatuloy natin ang pagpapahalaga sa tunay na diwa ng Pasko. At kung na-relate kayo sa kwentong ito, i-like nyo ang video na to at i-share sa inyong mga mahal sa buhay. Don't forget to subscribe para sa mas marami pang kwentong Pinoy. Mula sa aking pamilya hanggang sa inyo, maligayang Pasko!